Kamusta mga ante? Welcome back sa part 3 ng ating huling dagat ngayong taon. Ako ang inyong ante, kaya kung may problema kayo, huwag niyo nang sabihin sa akin kasi ayoko nang dagdagan yung problema ko. Hindi, joke lang. Gabi na nga nito sa beach, kaya sabi ko kay Kadjo, bantayan niya muna dito si Ashiko sa kwarto. Habang naghihintay kami ng pagkain, eto nga yung mga pinsan ko, nag-iihaw sila. Tapos ito naman sila mama, tsaka sila tita, na nag-aasikaso pa ng iba naming ulam. Ilang minuto nga lang ay dumating ng tong mga pinsan ko na nag-swimming sa dagat. Hay nako, ginabi na sila kaya ganyan yung mga itsura nila. Dito naman sa kabila, nandito naman sila ate, tsaka itong astig nating ina. Kung nakita nyo lang yung video niyang nagyoyosi tapos yung baga nasa loob ng bunganga, ang galing, di ba? Eto namang si Ashiko, barino na. Buong araw ba naman naglaro, hindi na to mahirap patulugin. Eto na nga yung cake na binili namin ni ate sa bayan para sa mga nag-birthday nung November na kasama namin. Naglagay na nga rin ako ng belated happy birthday para kay Ina. And explain ko nga na sinama ko si Inang kaya belated yan kasi last July pa siya nag-birthday. Nilagay ko na lang yung pangalan niya dyan kasi nag-iisa namin siyang lola para siya na rin yung mag-blow ng candle.
Ikaw lang.
Kain na tayo.
Wish! Wish muna, wish! Wish!
After nga mag-blow ni nanay ng candle, ayan at kumain na kami. Hindi na ako nakapag-video kasi inasikaso ko na rin sila ate. Pagtapos naman namin kumain, ayan yung iba naming mga tito ay pumunta na nga dun sa front cottage namin sa harap. Ay, hindi mo pa maintindihan, front na harap pa. Niyaya ko na nga rin si Inang dito sa tabing dagat para naman makaupo-upo tsaka makapag-relax siya. Tingnan nyo naman si Kadyo, napaka-bonjing. Ayan nga, pati si Ashiko mukhang nag-e-enjoy dito kasi ang lakas ng hangin kaya ang sarap tumambay. Eto pala yung mga open cottage nila dito, napakaganda tsaka ang presko tapos malinis. Bumalik nga ako saglit dito sa room namin at nadatnan ko naman tong pinsan ko. Kaawa naman, hindi mo malaman kung siya'y pagod na ba o naantok na ba. Ang sagot naman niya ay chill lang siya kaya siya ganyan. Sarap ng life, 'di ba? Eto namang pinsan ko na kapatid din niya. Tignan niyo naman ang tsinelas. Syempre dahil nasa outing tayo, hindi mawawala, hindi mawawala ang nagkakapalitan ng tsinelas. Nagkakapalitan na, nagkakawalaan pa. Buti pa yung isa na kayapak lang. Alaws problem. Pumasok na nga rin ako dito sa isa pang bahay para hanapin naman yung iba ko pang mga pinsan. Yayayain ko kasi silang tumambay sa tabing dagat. Pero pagbukas ko ng pinto, ang sasarap ng buhay. Ang aga-aga pa, mga nakahiga na nakakumot pa. Dumayo lang ata ng cellphone tong mga to. Anyways, dahil nga nakatambay na ang mga tita sa labas, pinukuha na nga ni ate itong martini na binili niya. Tapos nagpa-slice na rin siya sa akin ng lemon. Natikman kasi to ni ate sa barko kaya gusto niyang ipatikim sa amin. Ladies drink lang naman to para lang siyang juice. So nagpakuha lang siya ng pitchel, tapos syempre yung ice cube, tapos lemon, yung martini, tapos itong matagal kong hinanap, tonic water kasi kailangan daw yun para ipang-mix nyo dito. Wala akong nahanap na tonic water. So electrolyte na lang yung nabili ko kasi pwede naman na din daw siya. Ayan nga at pinagmix na namin mga bebe ko. After ngang ma-mix ay pipigaan naman siya ng lemon. Tapos pagtatapos nyo na siyang pigaan ng lemon, ready to serve na siya. Ganun lang kadali. Lapag ko na nga lahat ng baso tapos nilagyan ko na din ng lemon isa-isa para mas lalong masarap. Marami rin nga kaming nagawa, mga Dalawang pitchel nga rin na puno. Kaya saktong-sakto kasi lahat naman kami nakatikim. Sobrang sarap nga rin pala niya. Simple lang pero nakaka-refresh. Fast forward nga, pagtapos tumambay sa labas, nagsipasok na rin yung iba kasi nga gabi na. Tapos nagsitulog na rin sila. Magti 12 a.m. na nga nito at nandito pa kami sa labas kasi hindi pa kami makatulog. Kaya niyaya ko sila na magbalot na lang kami ng lumpia for tomorrow para bukas ipiprito na lang siya kasi naka-ready na. Eto naman pinsan ko dumaan, hihilutin daw ako pero parang hindi. Parang may kasamang galit.